mas maayos, mas maganda.
Oy, tao, kukunin daw to.
Ah, sa inyo rin ba ito? Opo. Ang dami nyo pag-aari ah. Para gusto nyo, arihin ko bumay, ano ah. Pati yan, pati yan. Kunin nyo na. Pare, huwag kang magalit sa akin ha. Kasi nandun ako kanina. Kung gusto mo tanggalin.
Nag-overheat ko. Pag nag-overheat, wala lahat ng file kaya ni-stop ko. Sayang eh. <laughs> Pag uwi ko, wala na pala.
Saan mo nga ilalagay yan, pare? Saan mo ilalagay? Sa kanto. Eh, hindi, pagdating sa kanto, hindi naman kayo iikot sa kanto.
Buti pa dali na namin.
Alam mo, hindi. Benta nyo na yan para pakinabangan nyo. Benta nyo na lang. Total, eh, wala namang pakinabang yan eh. Kaysa kami kumuha niyan, tatapon lang namin yan.
Tinutulungan na lang po kasi namin.
O sige, tanggalin nyo dyan yan. Iikot lang ako. Pag ikot ko, kukunin ko yan ha. O. Ang, ang haba nung kanilang ano eh, mula roon hanggang dito. May tindahan.
Hanggang dulo.
May, ka, may tindahan doon. Tapos, meron dito. O, ang dami. Diba? Kaya wala madaanan. O, di tayo.
Martilyo mo, tiya.
O, maluwag daw, luminis. Tanggalin mo nga yun.
Uy, ano yung puno? Nasa gitna na. Grabe.
Hi po.
Grabe yung puno. Nasa gitna na, oh.
Ayan, luluwag oh. Tirahin yun. Tirahin. Boy, ah, Jun, kunin ko yan. Tanggalin nyo na yan.
Sakop na sakop na, oh.
Kami na, kami na. Kami na. Ayan, meron dito. Oo, baso, baso.
Morning, General Sukat.
Kunin po namin.
Opo, okay na po, okay na. Kinausap ko na.
Oh, wa, wa, wag na ibalik ha.
Thank you po.
Oh, sige, sige, sige.
Opo, thank you po.
Wag na ibalik. Pare, pag binalik yan, kukunin ko yan ha. O ako, nakiusap sa inyo ha. O sige, dahil meron kayong P W D, pagbibigyan kita. Pero wala na yan. Oo, oh, magandang umaga ha. Oo, oh, tuloy natin yun. Ibanat ito. O, sige. Ang dami naman yan eh. Isa-isa natin ha. Sige. Kuya! Kuya! Hoy!
Ah, pa, tawag na.
Umupo ka na lang. Baka mamaya lalo ka may sa akin. Ako nang bahala. Oo. Basta wag mo na ibabalik ha. Wag mo na ibabalik.
Hindi, tanggalin niyo sa toda na lang.
Ha?
Wakwak niyo ng toda.
Pagbigyan, pabibigyan ko si Kuya.
P W D, eh, pagbigyan natin. Pero sa susunod na makita ko yan, eh, tatanggalin ko na. At least nagsabi ako sa kanila.
Hmm.
Ha? Atake mo na.
Aso ah, aso. Mapakan.
O, tingnan mo, lumuwag, oh. Lum-, lumuwag, oh. O, dapat ganyan. Eh, paano kung hindi tayo dadaan ng ganito?
Wala na.
Diba? Wala na.
Diyan, nire-request ka nga sa ibang distrito eh. Ano ba sasabihin natin?
Oo, sa may ano nga pala, yung ano, ah, Facebook page ng General Sukat, ha, at saka ano, ang dami ni. O, mag-request lang kayo doon. I-send nyo yung ano, picture, pupuntahan natin, ha.
Hmm.
Okay, Kalsada T V, ganun din, ha.
Uh, Paloy T V.
Tsaka kay Paloy T V, Boy Maso, tsaka kay Papa Pau.
Oh, si Boy Maso, sa si Papa Pao, syempre.
O, maluwag naman na eh, ha. O, hindi na tayo pupunta ro kasi maluwag na, oh. O, di ba? O, tinikita na nila.
Ah, natigil. Nakatigil na, boss?
Thank you, boss. Ha?
Ayun.
Okay. Halika na. Dito tayo uli. Dito tayo mag-concentrate.
Jen, Jen, may may nakasando. Yun daw, bakit daw hindi kinukuha yun?
Alin?
Ito, ito. Sabi ko dito ka magsalita.
Ito, ito. Antayin nila, oh.
Ah, basura. Debris yan, debris.
Antayin mo. Sino, sino?
D P S yan, pagka ganyan.
Antayin mo, hindi kami ano, hindi kami D P S, ha? Oh. Eh, nakita mo, iniipon namin doon, oh.
Pag clearing operation daw, sir, di ba?
Oo.
Clearing for out lahat yan, sir.
D P S, D
Yo, D P S po kukuha
Hindi,
P S yun.
niyan.
tumawag ako. Tumawag ako D P S.
Ang mauling, hauling, D P S.
Hakutin yan.
O sige, oh.
Pagka mga panambak, debris, ah, D P S, mapping, hauling.
Hindi kasi nagrereklamo siya kasi malaki yung tindahan nila dito. Lahat yan nakuha natin eh.
Ah.
Eh buti nga pinagbigyan ko pa siya dyan eh.
Hmm. Kanya-kanya pong trabaho yan. Hindi po yan na uh, ang doktor, hindi pinapakialaman yung trabaho ng tubero.
At saka ano yun, oo. Nawasa yun eh.
Panambak yun dyan eh, debris.
Oo.
D P S yun, mapping, hauling tawag doon eh.
Oo, saan nyo ngayon lalagay ito? Ha? Iurong mo na lang to, pare. Iurong mo para hindi kayo makaperwisyo rin, ha? Oo. Kasi naghahanap buhay kayo, di ba? Walang problema. Basta wag naman kasi ginagamit nyo na yung kalye. Ha? O, sige. Okay, ha? Usapan natin yan, ha?
Yun oh, panambak dito. Ah, hindi.
Iisa pa nyo na to doon.
Yung, uh, yung truck natin pala nandito doon.
Oh, tao! Oy, tao!
Ate, ikaw, saan ka nakapwesto? Diyan. Iurong mo ron. Ha? Iurong mo, ha? Oh, huwag mo sakupin, huwag mo sakupin. Kasi nakakaperwisyo kayo eh. Oo, eh, laki-laki pa ng pwesto ron. No? Kalye to, ha? Oh. Kalye. Tsaka liitan mo to. Humingi ka kay Kong. May, oo, may binibigay sila Kong na ano eh. O mga boot, oo, ha?
Yung boot. Boot na mataas. Maganda.
O, may, para mas maayos, mas maganda.
Oy, tao! Oy, kukunin daw to!
Ah, sa inyo rin ba ito? Opo. Ang dami yung pag-aari, ah. Parang gusto nyo, arihin itong bumay, ano ah. Tundo ah. Itong ano ba, ano, ano to, kalye? Meron na, oh. Liitan mo to, ah. Ano mo, sa inyo na yan, sa inyo pa yun. Oh, kalye na to.
Balitay! Nakatitig ka pa sa amin, hindi ka naman namin mahalikan.
Nadali na yun, ha? Nadali na yun. Ando doon lang yung truck natin, hindi maka-forward eh.
Ha? Ayos na? Hindi na, pare, baka tamaan ka.
Isang stroke lang ah.
Basic, basic. Hindi, tanggalin nyo na yan. Masyado malaki.
Kasi tatanggalin namin lahat yan eh. May iwan kami yan. Kakayanan ba siya nakatanggal?
Masyado malaki. Ay, ilalagay ngayon yan. Huwag mo na rito ha. Huwag na dyan ha. Liitan mo lang ha. Liitan mo. Yung bawat bahay. Sino ba yan? Kunin mo lang. Kasi ha. Tutal, nangungupahan naman kayo eh. Nangungupahan pala sila rito eh.
Ah, tapat.
O di dyan na lang. Tutal, may bayad naman sila dyan. Tutusin niya, bangketa yan. Mababasag, sayang. Okay na, okay na. Hindi, pero lumuwag na eh. Ay, nakita ko na. Ayun lang ang problema. Ah, dinaan pa rito yung ano?
Pag kinuha natin yan, basag yan sa taas, sigurado.
Basag yan, mababasag yan, oo.
May specific na truck para sa salamin eh.
Basag yan.
<laughs> Ito yung inaano nila eh, sobrang laki nun. Basag yan.
Ha? Alin? Tools nyo? Kunin. Kunin.
Mababasag yan.
O, kunin, kunin.
Buti nahanap ako nung tornilyo mo.
Kaya ba yan? Kaya pagsilid?
Kaya, kaya dyan.
Gera. Gera tayo, kamo. Okay, kanina pa kami natin, hindi ko tinatanggal.
Palapitin mo yung truck!
Kanino pare, oh? Kanino yan? Lahat?
Kausapin niyo po, kausapin niyo si General, kausapin niyo.
Pati yan, oh, pati yan, pati yan, pati yan.
Kausapin niyo.
Pati yan, pati yan. Kunin nyo na. Pare, huwag ka magalit sa akin, ha? Kasi nandun ako kanina. Kung gusto mo tanggalin to, tatanggalin mo. Diba? Eh, dumaan pa ako, hintay ko pa kayo. Pasensya ka na, pare, ha? Ako, may, may reklamo kasi.
Tingnan natin yung truck. Tingnan natin. Hindi na mawawala ito. Tama ko.
Pati yan, ha, pare, ha, yung mga yan, ha? Kunin nyo na.
Dapat yung truck papalapit eh.
Ito, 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 ito. Ikot yan, ikot yan.
Meron tayo eh.
Kunin din to.
Sabi ka ng karne.
General!
O, kung tanggalin nyo na, sige, kung matatanggal nyo, tanggalin nyo.
Oh, yan. Tanggalin mo na raw. Pinagbigyan ka.
Sige, sige.
Oh, balik, balik. Balik tayo.
Pare, ako, oo, huwag mo na ibalik, ha.
Ito naman sabi.
Oh, hindi, yung pagkahanap buhay ka, sabi ko sa'yo, wala namang problema yung pagkahanap buhay. Eh, pero kung nasa kalye kayo, ah, sige.
Okay po, salamat po.
Sige, sige.
Buhatin nyo na! Buhatin nyo na! Layuan nyo lang yun.
Sige na, sige na.
Namin daw ah.
Ah, sige, sige.
Ogo!
Ah.
Saan, saan, saan? Oh.
Pasok sa bahay, sa bahay, sa bahay, papasok sa bahay. Sige na. Ha? Pagbigyan natin kasi tabi, tanggalin.
Ito, General, tuloy.
Pag ito nakita ko ulit bukas. Ha? Pag nakita, pati itong mga to, ipasok sa loob.
Oo. Ay, ay, ay. Swerte nyo.
Ha?
Copyright tayo dyan.
First time ko kasi ito eh, na ano, first time ko nga uh, nakita. So, pagbigyan natin kasi yun naman ang utos ni Mayor eh, pakiusapan eh. O ngayon, nakiusap na ako sa kanya, pinagbigyan natin sila. O eh, sa susunod. Ha? Okay, magandang umaga. Oh.